Oh no!
Ano nga ba sa Tagalog ang salitang lukay? Ito ba ay nakakain? Or ito ba ay isang bagay? Gusto niyo malaman? Tapusin niyo ang video nito, guys. What? Ano nga ba ang lukay sa Tagalog? Yes, ang lukay, guys, ay isang kahoy. Kahoy na pwedeng igatong at pwede rin namang gawing cover. Yan. Ang lukay ay may dalawang salita. Kasi ang lukay ay may basa at tuyo. Ang lukay, guys, is palapa. Kasi kaya ako sinabing dalawang tawag or dalawa ang kanyang pangalan, isang tuyo at isang basa, kasi ito ay palapa ng niyog. Ang lukay, kapag basa pa, ito ay nakukuha pa sa taas at yun ay ginagawang sulirap, cover sa bahay. At yung sinasabi ko namang isang tuyong lukay, yun ay yung palapa na bumagsak na, na kakayasin mo na at gagawing panggatong. At yung kinayas mo na tuyo na tingting, yung sa tingting na kinakayas para maging walis.
Wow.
Yun ang Tagalog ng lukay. Hindi yung pagkain. Akala ko kasi yung lukay at lukan ay iisa. Kaya ako ay sunod na sunod sa mga kasama ko na kukuha ng lukay. Yung pala naman is palapa ng niyog. Yung mababang niyog, kinukuha nila ng palapa na basa at yun ay gagawing surilap. At yung tuyo naman na kinukuha namin <laughs> doon sa niyugan, yun yung lukay na tuyo, palapang tuyo sa Tagalog, na yun naman ay gagamitin naming panggatong. Sana natutunan nyo na <laughs> kung ano ibig sabihin ng lukay. Hindi po yung bastos, hindi rin po yung pagkain. Ayan. Lukay is palapa ng niyog, tuyo, or basa.
Tara guys, nagip tayo. Magte-teleport ako doon sa bomba. Tara guys, puno na yung tubig ko. Teleport ako doon sa bahay, malayo. Guys, malayo na yung bahay namin. Teleport na ako. Dito na ako guys sa bahay. Huh, anong hirap mag-teleport. Salin ko na doon sa aming tub. Huh. Yeah. Huh. Ang alay. Mahirap din pala mag-teleport, mabigat din. Thank you for watching. Bye.